Hi guys! Ako ay nagbabalik. Ako ay nagbabalik dahil meron akong ipapakita sa inyo na aking bagong paninda. Ito naman ay mga party needs. At meron akong nauna na mga color na balloons. Merong red, pink, at saka peach. May nag-request ng mga customer na uh, color blue daw na uh, balloons. So ayan, bumili na ako. Mm, dark blue. Meron akong nabalot doon na light blue. So ito naman ay i-repack natin mamaya para ma-display na natin itong lahat. So yung in-order ko na muna ay nasa uh, dark blue, light blue, at kulay pink pa rin. <laughs> So, marami kasi ding naghanap ng color pink. So, kaya nagdagdag na ako ng color pink. So, ito naman ay uh, mga mga basic lang talaga na ginagamit na pang birthday. No? Kaunti lang naman yung uh, dinagdag ko. Unang-una talaga, one hundred seventy-nine pesos lang yung unang kapital ko sa balloons. So, yun nga, yung tatlong kulay na yun. At medyo namahalan ako doon. So, nirepack ko siya tag five pieces. Tapos, nasa twenty, um, twenty pesos yung per pack ko. So, ito naman, medyo uh, mas nakamura dahil sa isang, um, sa isang pack ko ay nasa ten pieces na. So, di ba, mas nakamura. So, ayun. At uh, sumali na ako nito para may pangka ganun-ganon sila. <laughs> So, baka naman may maghanap. Ayan, bali tatlo na muna yung binili ko. Meron itong mga lala-, malaki, pero, pero ito na muna maliit yung kinuha ko. So, diba, yung ano, kumbaga ano lang, um, kumbaga pakonti-konti lang talaga muna, no? At least, meron na tayong simulan na natin ito at malay mo, no? Pagdating ng panahon na dadami talaga ito. In kaso lang may maghanap, so meron tayong maibigay kahit kaunti lang. Okay. Sa susunod naman, babalik, magbabalik-balik naman yan sila. O kaya magre-reco na meron doon, ganyan, ganyan. Okay, di ba? So, ito naman yung mga, yung nilalagay sa wall, o, di ba? So, ganito siya. So, tatlong kulay yung kinuha ko. Tatlo, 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 tatlo ito. Uh, blue, pink, at uh, rose pink, at gold. O, diba? So, meron na tayo nito. At least, nag-improve na tayo. O, tapos, bumili na rin ako ng candle. Gusto ko siyang i-repack para mas, di ba, dakupin ko. So, try na to. Try na to na i-repack siya. So, ayan. Mag-goodbye na talaga tayo sa twenty twenty-three at meron na akong nakahandang twenty twenty-four. So, ito, isa naman ay reserved na to para sa akin. So, diba, mag-welcome tayo ng twenty twenty-four na masaya at um, maaliwalas yung pag-iisip natin para makapag-focus tayo sa ating negosyo at dito din sa ating pag-vlog-vlog. Di ba? Wala nga vlog-vlog kay nakoy ka-chismis. Nakoy ka, nakoy ka-chismis nga, wa mo yung maapektuhan. Ako lang. O ako lang, o, diba? Hmm. Nindot kayo na. So, na siguro sa, hindi ko sure kung pila ang presyo ani. Siguro nasa mga thirty-five to forty. Ay, ay, amot lang, mahal na ba? So, kay lang. Kung kinsay mo palit eh. Pero dapat mahalin na siya kay next year, wala na ba twenty twenty-four? Eh, pagka human sa twenty twenty-four, na, wala ba ya? Diba? Kay isa ba yung gamit? No. Dapat mahalin siya.
Relax lang. Magamit ito gyapon. Oh, last naman, ay ito pa. Ayan. So, try ko siyang i-repack. Tag pa five. So, try lang. Try lang natin. Ah, diba? Or kaya, tag dalawa-dalawa. Try lang natin, guys. Ito yung color pink. So, nasa uh, one hundred pieces na ito. Nasa, yung price nito ay nasa eighty-three or eighty-five. So, nasa ganyan, nasa ganyan yan siya. At um, binilang ko yung light blue kagabi. Nasa one hundred six pieces siya. O, di ba? Tapos, yung uh, nabili ko nito, yung una kong nabili na tatlong kulay lang, nasa forty-eight pesos. Tapos, nasa, nasa forty pieces lang ata. So, ganyan, ganun yan siya. forty or twenty. Basta, kalimutan ko na. So, ganun yan. So, mas naka-tipid tayo dito at dakong igo na po. <laughs> So, i-repack. I-repack na to. Kaya mas uh, mahatag na to o uh, barato sa ato customer. Kag twenty pesos ang ako ang per box na napulo ko kabuok. So, di ba? So, yan lang. So, mura ba to? Ayan. I-display na ko siya dira sa mga sa entrance gyud nga makita dahil sa customer. Di ba? Pa kay kailangan gani siya um mabenta dapat siya karon. Pero okay man pud kung dili, pero mas maayo kung mabenta gyud siya. Ilabi na ang kani ako ang twenty twenty-four. O, di ba? <laughs> So, importante kayo ni uh, happy kay ta kay nanakoy uh, party needs no mga mga paninda sa mga party needs. So, gusto na nako siya. Dati pa nako ni siya gusto mag mag mag-start og kana bitawng uh, magbutang og ginagmay lang sa pero makapost jud ko kanunay sa kuang pagpamalit sa downtown. So at least nasugdan na. Okay, so ipadayon na lang nato ni malambuon ang ato ang uh, negosyo. Pakita ko na lang sa inyo yung displayhan natin. So hindi pa ito kabongga-bongga-bonggahan na pag-displayhan. Kay kaunti pa lang man yung mga paninda kong mga party needs. Pero chokes na. Pinapalipat na ako para kita sa customer. Diba? Wala pa itong presyo. Hindi ko pala yung presyo niya. So mamaya na ito natin presyohan. Okay. So meron, meron tayong tatlo na para pahangin sa balloons. Ayan. So mag-repack tayo nito ng kaunti lang, mga limang pack lang siguro or tatlo. So try natin. So maghahanap tayo. So ang ginagamit ko na size ay eight point five by fifteen centimeters. So i-repack natin siya sa i-repack natin siya sa tag tag ten pieces ang isang nito. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So ganyan lang siya. Dati nakabili ako ng uh, balloon twelve pieces. Tapos yung kulay niya ay macaron. Na macaron. Tapos, tapos yung bili ko niya ay seventy pesos.
Ganun siya kamahal. Na-shock na lang ako bigla. So, hindi tayo magpapresyo ng ganun kamahal, no? Dahil, um, pag ginansya naman tag-ingon ani, ginagmay ginagmay lang. May na tumura, hindi ko sure ba. So, naglibog ko utang. <laughs> Balik tayo iha. Sige, napulo pa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, so, so mo to siya. twelve pieces na sa um, seventy pesos yung nabayaran ko. Christmas din yon. Dahil twenty-four, dahil December twenty-four ang birthday sa aking Junakis. Kaya pumili ako ng macaron balloons. Macaron balloons din. Tama na siya. Mas mas maganda kasi pag naka-repack mo siya nito dahil maganda siya tingnan sa yung mga paninda. Tapos magmukhang marami yung mga paninda mo. Pag meron kang off plastic. Sa technique sa mga bagong simula dyan, gusto, mga gusto na, kung gusto mo na magmukhang marami yung mga paninda mo, gamit ka ng off plastic. So ito talaga yung purpose ko sa off plastic. Magmukhang marami ang aking paninda. Gusto ko rin ito yung off plastic dahil mas afford ng mga customer na bumili nito dahil um, mura lang yung maaari natin siyang ibenta na mura lang. Diba? Tapos na ako sa pag-repack ng mga balloons. Ayan. Ito. Tagpa five muna yung uh, limang piraso muna yung uh, nirepack ko para madali lang ako matapos dahil baka maabutan tayo na magising na yung chikiting ko. Okay. So, mamaya ko na to uh, tatapusin. Na, so, ito yung mga nirepack ko. Ayan. Okay. Ito yung dark blue. Ito, ito limang piraso lang to muna yung i-repack ko. Tapos itong ubusin ko tong uh, one hundred pieces na balloons na dark blue at saka light blue. So, ayan. Nakarepack ko siya. At ito naman yung mga kandila. So, ibibenta natin to sa tag eight pesos. Dalawa na siya sa eight pesos. So, di ba? Nasa twelve pesos yung kapital natin dito. Tapos, ibibenta natin sa tag eight pesos. Okay. So, igo dili. Oh, di ba? So, dako tag igo ani. Asa po nito nasa eighty-three pesos yung kapital. At nirepack ko siya ng tag, tag sampung uh, piraso at ibibenta ko siya ng tag twenty pesos. Oh. Pila to igo diha. Okay. <laughs> So ana lang na siya. Diskartean lang nato para maka uh, palit og barato ang ato ang mga customer o kanang maka baligya ta makabaligya tag barato plus dako tag igo. So ana lang na siya diskarte. <laughs> Oh, di ba? So i-try ko ninyo kung gusto mo nakauyon mo. So mao na ako. Pero kung gusto gyud nila nga isa ka pack na uh, pero di ba sa sa mga cake, di ba tag-iisa lang mang tag-isa lang man nga candle, uh, kandila lang ginagamit nila. So okay na siya, tag eight pesos lang man, barato lang kayo, di ba? Okay sa may di mo palitan na. Mayroon na sila nga adto dito ang kwan kay barato lang oh. Duha na ka kandila.
Kaysa, kaysa ipalit pa nila sa online tapos no, plus, plus shipping fee pa. So, dili na lang ka sa duol, barato pa. Tapos isa lang man yung gamiton, di ba? Oh, ah, ana lang gid siya. Ana, repack lang. So, gusto sila daghan, di palit sila daghan ani sa kuha, di ba? Kaysa naman mudagan pa sila og kuan. So, ana lang na siya diskarte. Display na nato ni. <laughs> Yan lang yung naka, nakaganda sa kung mag-repacking, mag-repacking ka sa o plastic. Tapos, ayan, maganda na yung display mo, attract pa sa customer, tapos makabenta ka pa ng mura, at makaginansya ka pa ng malaki. Ah, di ba? So, ana lang siya. So, yan yung sinasabi ko sa inyo, guys. Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na ang power ng o plastic ay magmukhang marami ang iyong mga paninda. Okay? Alright. Ah, ah, I like it, like it. Okay. So, yan na muna yung mga display ko sa aking balloons. Sa susunod naman ay bibili na tayo ng mga letters at numbers. So, makikita nila yan pagpasok ng pintuan. Ayan. O, diba? Marami na siya. Okay. So, bye for now. God bless.